Sin, bakit ba maraming Pilipino ang nag, nababaon sa utang o maraming may utang?
Unang-una, yung utang naman eh, tayo rin yung gumagawa eh. Hindi naman actually, you know, nagko, ibang, ibang tao yung gumagawa eh.
Ibang tao ang gumagawa, yeah.
And sometimes, yung ibang tao gumagawa ng utang na humihingi ng tulong sa atin, uh, we just need to learn how to say no para, you know, hindi tayo yung maipit.
Hmm, hmm.
Because in most cases, you know, yung taong uh, humihingi ng tulong, he will, ab- will abandon you at the same time.
Mm.
Ang sakit naman nung abandon. Pero katotohanan talaga <laughs> yan.
Hmm? Yung ignorance ng, you know, na pinoprovide ng uh, bangko na who are very loose.
Mhm.
Maluwag sila sa pagpautang eh. Kaya ang nangyayari, yung mga tao na pinoprovide nila ng or ine-extend nila ng credit does not know when to stop.
Hmm. Oo.
Kaya nagiging, yan, na-abuse. Eh pag na-abuse, ang problema is bayaran lagi.
Oo.
Laging yun ang bayaran.
Mm.
Ang sa bayaran ang problema. You know, madali nga yung umutang, laging sinasabi namin, madali yung umutang,
Mm.
Mahirap magbayad.
Mahirap magbayad.
bayaran na.
Mahirap
<laughs>
Oo, 'pag bayaran na.
bayaran yung
Sa bayaran lagi ang problema.
Masakit magbayad.
Oo.
<chuckles>
Oo.